Alden Richards na-bash sa pagrampa sa Showtime, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Ayan na, may panibagong bash kay Alden Richards at may kinalaman ang pagi guest niya sa It's Showtime para e-promote ang Pulang Araw. Binalikan ang sinabi noon ni Alden na forever Eat Bulaga siya, hindi raw pala nito napanindigan ang sinabi. In fairness, wala naman siyang sinabi na hindi siya magigest sa is at ang nabanggit lang, hindi siya magigest sa Eat Bulaga noong time na hawak pa ng mga Jalosjos ang noontime show. Respeto raw niya yon sa T V J, sa Dabarkads at Original E B. Iba naman ang It's Showtime, A B S C B N produced ang show na airing lang sa G M A pito. Anyway, naging masaya ang guesting niya sa It's Showtime at ikinatuwa ng mga host at audience na pumunta siya sa audience area para malapitan siya ng fans. Nagulat pa nga sina Vice Ganda at Kim Chiu na pumunta talaga si Alden sa audience. Sa July twenty-nine na ang world premiere ng Pulang Araw sa G M A seven sa direction ni Dominic Zapata. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.